Natin ngayon, oh guys, oh. Ito, oh. Oh, oh, diba? Gutom na ba kayo? Gusto niyo nang kumain? Ha? Gutom na? Ha? Gutom na kayo? Ikaw, ito talaga yung hindi nakakantay. Good morning, everyone. Everyone, good morning. And for today's video, gusto ko lang i-flex sa inyo yung aming ulam ngayong umaga na to. O, diba? Yung ulam namin, guys. Yung mga kasama ko din. O, diba? O, ayan. Ito yung ulam namin ngayong umaga na to, guys. O, diba? O, ayan. Meron kami. Yan na yung ulam namin. Paano ba to? Paano ba to? <laughs> Yan, meron kaming apat na itlog at saka meron kaming meatloaf. Yan yung ulam namin ngayong umaga na to, guys. O, diba? Flex namin yung ulam namin para lang may maikot ko. Nakatingin na yung aking special, special na baby. <laughs> Ang pinakamakulit ko na baby. Ang ganda talaga ng filter sa TikTok. At syempre, meron kaming fried rice, guys. O, diba? O, ayan. O, diba? Hindi pa naka, ano, hindi ko pa, ang tawag niyan? Basta. <laughs> Maya-maya pa kami kakain, guys. Tapos ko lang kasi magluto, o, diba? Parang ang dami kong niluto. <laughs> Itlog lang naman, diba? O, diba? Kaya, yun. Na-flex na ba natin yung ulam natin? Pakita natin ulit. Pakita natin ulit, Cheke. Ha? Pakita natin ulit yung ulam natin ngayong umaga na to. Ha? Sige nga, ikaw magsabi. Sige nga, sige nga. <laughs> Diba? May mga magrereklamo na naman ito kasi ang ganda ko sa video na to. Tapos pag mag-live ako, wala na. <laughs> Ito yung ulam natin ngayon, oh guys, oh. Ito, oh. Oh, oh, diba? Gutom na ba kayo? Gusto niyo nang kumain? Ha? Gutom na? Ha? Gutom na kayo? Ikaw, ito talaga yung hindi nakakantay. Oh, gusto gusto na kumain. Kaya, sige. Kakain na, kakain na. Ha? Lumabas na yung nanay, lumabas na yung nanay. Yan na yung nanay. Oh, yung tatay, ayun. <laughs> Ano, Bella, gutom na? Gutom na? Gutom na ba ang lahat? Ano? Sandok na tayo ng kanin? Pa-fried rice, fried rice pa kayo, no? Ha? <laughs> Diba? Excited na silang kumain, guys. Kanina pa yan habang nagluluto. Lalo na to. Okay. Lalo na to. Parang palaging gutom. <laughs> Itong negro, oh. Ay, ito nakita si negro. Alika na, araw ko, oy. Ayan. Pati yung mga alaga ko, piniflex ko. Hindi lang yung pagkain namin. <laughs> Parang dami-dami pagkain.
Diba? Para may magawa lang kaming content eh. Wala kaming magawang content eh. Para may ma-post kami ngayong araw na to. O, diba? Yun lang. Kaya, ano pa ba? Ano pa bang ipiplex ko? <laughs> Kaya yun lang, guys. Itlog lang at saka meatloaf at saka fried rice. Sapat na sa umaga. O, diba? Kaya, good morning and have a blessed day. And ingat tayong lahat. Okay, bye. Thank you.